Yan mana yawat ano kebetulan Betul.
Ha? Ano ito?
Masa
Hindi ba ito?
ano?
Magkano yung arawan mo, sir? Magkano arawan mo? Plus of, of ah?
One five. One five.
one five ang arawan niya?
Yes. Hindi. Tapos ano, overtime six hundred.
Ah, overtime six hundred.
Yes.
Kawasa.
Gani.
<laughs> Kawasa.
Lugi na yung ano, may-ari.
Lugi na kayo. Lugi, lugi na kayo.
Oh.
Sa, sa kuwan na yun.
Oh, lugi pa kami doon.
Ah, lugi pa kayo.
Oh.
Hmm. Garapala na.
O gani. Depende sa tabunga.
Di sa Tabungaw?
Oo, kasi may army cut.
May army cut.
Tapos army cut na yon. Ano yon? Tilapia.
Bakit napunta sa, sa army cut at saka tilapia?
Kasi yun ang ano niya, proseso.
Ito, anong, an, ito, ano yung, anong gupit ito?
Yan ang kuwan. Marumikat na uh, uh, ano?
Marumikat?
Marumikat na marumikat na katawan. <laughs>
<laughs> Marumikat. Hindi, kasi kung gardo ito, gardo, gardo buyat. <laughs> Bali, lugi pa kayo sa isang libo na yun, tapos overtime six hundred.
Ingatan niyo.
O gani, kailangan gani, walang lugin, may ano, tilapia na iyawin.
Sino si Gani?
Ano, patay na yan.
<laughs> Si Gani, patay na. Ano ginawa niyo kay Gani?
Hindi, hindi naghinga.
Ha? Hindi nakahinga?
Hindi.
Malamang mamatay, hindi makahinga.
Hindi.
Taga saan si Gani?
Bubusin mo dito.
Ha?
Ibuhos mo dyan, oh.
Anong bubusin mo dito?
Yan.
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 Alisin natin muna to.
Saan yung foreman nyo?
Ha?
Saan yung foreman nyo? Si foreman.
Alisin natin to.
Tulog pa.
Ah, tulog.
Tapos kung may pera na, gising na.
Hindi ka, ah, pag tanginang foreman yan.
Yan, gani.
Saputin muna natin to, pare.
Sa sapatin nyo muna ito.
Hmm.
Natinggas sa Tagalog.
Tagalog sa Wata na to saraya, yan sira.
<laughs> Ayan na, sinapot nyo na.
Yan.
Ay, nilipat nyo dyan sa kabila.
Masyado kasi mogat.
Masyadong mugat ha.
Ah.
Nalialya, nalapo na.
Nalapo na.
Bakit kasi nagsimbor ng Tagalog nyo?
Laki kasi sa Cotabato.
Ah.
Kaya sa ano, sa Pikit. Duka pawang ha.
Hindi ko ba? <laughs> Saglit, ano, ano nangyari sa ngipin mo?
Ah, ganyan talaga eh, Pilax.
Pilot. <laughs> Na Pilax?
Dito sa kwan.
Ah, oh. Idagdag natin yan.
Oh, dyan. Oh, dyan, dyan. Tambak mo dyan.
Para maganda ang pagilid.
Oo. Oh, pagilin, ipad ka na Tagaloganan. <laughs> Ipad ka na mag... Daram ba?
Sana magtagalog, nahalata na.
Huwag na mag... Wag, wag, wag na magtagalog, naarata na.
Ah, lata na ang taga Cotabato.
Halata na ang Tagalog mo.
Hmm?
Masyado mapia. Oh, dito pa yung isang ano, isang palanggana.
Anong ginawa, anong ginamit mong pangwak sa ngipin mo?
Ha?
Anong ginamit mo pangwak sa ngipin mo?
Pilox.
<laughs>
<laughs> Tolilox. Wala rin. <laughs> Ala. Masyado kang malumbat.
Oo nga, malumbat siya.
Huh, hindi ako makaginawa.
Baka di magrudos.
Hindi nagrudos. Nagrudos yan kasi nagbukog.
Dap, dapat ma, ma, maplasta na maayos yan.
Tininggas. Ah.
Baka di magrudos na patay tayo.
Ah.
Ano, na.